Ay, bitin yan yung pants? Bitin? Hindi. Ah, okay.
I like it.
Uso yan! Crop pants. May crop top, crop
It's cute.
Uso yan eh.
pants. Okay. Crop pants.
What is up, Madlang people?
What is up? What is up, Laika? Laika Australia. <laughs> Yes, ba?
What is up, Madlang people? Ako po si Boaz, 22 anyos, ang raketero na executive from Makati.
Ganda ng boses niya.
Wow. Tsaka ganda ng name, Boaz.
Tsaka yung pangalan niya, ay, actually, apelido niya yan.
Oo.
<laughs>
Boaz.
Yes. Yung pangalan niya, Dagdag.
Dagdag Boaz. Wow, wag ganun!
Hindi. Pangalan niya yan.
Pangalan niya, apelido niya yan, Boaz.
Ano? Ano apelido niya? Ay, ano pangalan niya?
Kal.
Kalbo. Sandali lang. Sandali lang, sandali lang.
Di ba sinabi mo sa akin yan, nung ginano mo yung wig ko, ay, Kalboas!
<laughs> Ay, sandali lang. Anong Kalboas?
Bakit?
Kulang. <laughs> Ba't hindi kami?
Bakit daw as? Grabe ka, Joe.
Sino?
Nandadamay.
Sinong nagtataktak? Sige. Makarma. Sino nagtataktak ng hair?
Sige, sige.
Sino?
Wala nagtatak.
Sino yun?
Sinong nagtataktak ng hair?
Wala. Wala nagtatak.
Sino ang dalawang senior hosts sa Showtime na
Kiss mo sa ano?
Ah.
nagtataktak?
Hindi kami
Sino?
Alam niyo yung taktak yung parang black na powder?
nagtataktak. Wala.
Ginagano yun sa mga panot na parts. So, sino dalawang senior hosts?
Meron palang ganun.
Wow!
Introduce mo naman ako.
Ibabagrade ko kayong dalawa mamaya.
Sino yung binesa mo nagkabigote ka?
Oo, sino yung nagkabigote, di ba? Mga taktakero kayong dalawa.
Ba't bibigo ay bali?
Grabe.
Oo, tapos hindi pa umamin, di ba? Kala ko make-up ko yun. Anyway, Boaz, anong pinagkakabalahan mo? Executive ka ng?
Media executive po for a known online casino.
Oh.
Ah, kala ko executive siya ng check-up.
At 22, ah.
Executive ako, saan? Sa check-up. Executive check-up.
Emmy.
Executive. Nakailang girlfriends ka na?
No girlfriend since birth.
Oh.
<laughs> Bakit ganun?
Dating?
Bakit?
Pero si Dorothy po, siya yung may kakayahang magpabago nun. O, tignan natin.
Oh.
Maybe. <laughs>
Ganyan yung tunog sa utak mo pag niru-root canal ka, di ba? Parang naririnig ko.
Ang sakit.
Pag MRI.
Ang sakit dun.
MRI.
<laughs>
So, Boaz, first time mo to kung sakasakali, anong pick-up line mo?
Yes. Okay, good question.
Anong good question? Oh.
Hoy, Vice, good question ka na.
Pick-up line pala, good question. Gusto ko to, appreciative.
Yeah.
I got you, Vice. Alam mo yan.
Ah.
Dorothy, may pagtatapat ako eh.
Ano yun?
Actually, dalawang araw lang kitang kayang mahalin.
Bakit?
Ba't parang dismayado ka? Araw-araw.
Ah.
Baby face.
Nag-isip siya, hindi niya pa narinig yon.
That's Jay and
Ah.
At least, at least.